Ano? <laughs> Ano? Mamaya.
Matapos na pag-usapan at ulanin ng pambabatikos ang TV host na si Mariel Rodriguez Padilla dahil sa pag-post niya ng larawan kung saan ay makikitang nagsasagawa ito ng IV drip session sa loob mismo ng opisina ng asawang si Robin Padilla sa Senado, sinakaya na lamang ni Mariel ang ilang pang-aasar ng kanyang mga basher sa kanya dahil isinare niya ang matagal ng video nina Robin at dating ka-love team nito na si Regine Velasquez na naghalikan noon sa harap ng kanilang maraming fans. Maliban kasi sa masakit na salita na ibinabato kay Mariel, ay itinatag din siya ng kanyang mga basher sa video ito upang asarin. Gayunpaman, hindi nga nagpadala si Mariel sa pang-aasar sa kanya ng ilan at dahil makailang beses din naman umano siyang itinag sa nasabing video, ay shinare na lamang niya ito sa kanyang social media account. Caption ni Mariel sa nasabing post, "Ang daming nagtag sakin, mas madami pa nagtag sakin dito kaysa sa IV drip. O ayan, masaya na kayo? Ako na nag-share. Happy? Happy na bang lahat?" Hindi rin ito pinalagpas na itag ang asawa ngayon ni Regine na si Ogie Alcasid at sinabing, "Tag ko na din si Kuya Ogie Alcasid kasi dalawa kami tag nyo. Yehey!" Samantala, bagamat marami ang natuwa kung paano hinandle ni Mariel ang pang-aasar sa kanya ng kanyang mga bashers, may ilan din naman na hindi ito'y kinatuwa, lalo na nang i-mention pa umano nito si Ogie. Narito ang magkakahalong komento ng mga netizens tungkol dito. "I love it how you handle negativity. You always win. Happy at sobrang natawa ko. Yay! Tagtaga na. Nobody can put bubbly, beautiful soul down. Keep going, Mariel. Ha ha ha. Good job, Mariel. Iinis ka ba? Kala yata nila mapipikon ka. Hehe. Don't mind them. Importante na sa'yo ang alas at huling halakhak. Hehe. God bless you and your family. Kilig ako. Meron palang ganito. Nakaraan na yan nila. Mahalaga, maligaya silang nabubuhay kasamang asawa nila. Burara is burara talaga. Una, ba't siya magpo-post ng old video ng asawa niya nung single pa? Tas pangalawa, ba't naman niya itatag ang present na husband ng babae sa old video ng present husband niya? Hehehe. Curious ako sa magiging explanation dito. What would be the justification? Iniiba usapan para mangdamay ng nananahimik. Stay away from Regine. Nagpaliwanag at nagsorry na nga yung tao sa TV. Kayo naman kung makapangbash kayo sa kanya, eh mas malala pa kayo sa ginawa niyang mali eh. Lahat naman tayo nagkakamali. Ang importante sa lahat, yung nagkamali tayo at humihingi tayo ng sorry.